<clears throat> Oh, nandyan pala kayo mga kaibigan. Yan. Hoy kabataan, mga kababayan natin sa abroad, lalo na mga OFW sa Dubai, Riyadh at Toronto. Alam nyo ba kung bakit biglang nawala si Senador Rodante Marcoleta sa Blue Ribbon Committee at napalitan ni Senador Ping Lacson? Ano ito? Ah, may naghudas na naman ba sa Senado? <laughs> Ayan, kung ikaw ay Gen Z o Millennial na pagod na sa paulit-ulit na drama sa gobyerno o isang OFW na nagtatrabaho abroad pero gustong updated sa balita sa Pilipinas, itong video na ito ay para sa iyo. Kami dito sa #WokwithLan ang magbibigay sa iyo ng diretso, matapang at nakakaaliw na komentaryo, Taglish style, para relate ka mga kaibigan. Okay ha? Kamusta mga kawok? Ako si #WokwithLan at welcome sa #WokwithLan and go-to channel natin for Pinoy political takes na may halong tawa. Totoong kwento at lalim para sa kabataan at OFWs natin sa United States, Canada, Saudi Arabia at kung saan-saan pa. Ngayon, pag-usapan natin ang mainit na balita. Si Senador Panfilo Ping Lacson na ang bagong chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Pwede ba yun? Eh, pro-temp na siya eh. Yun nga din po pinagtataka ko eh, no? Pro-temp na siya. Pwede namang si Risa Hontiveros. Kaya lang, pag si Risa Hontiveros, sobrang-sobrang bias. Kung sinasabi nilang bias si Rodante Marcoleta, eh di lalong mas bias si Risa Hontiveros towards Sara Duterte, Vice President Sara Duterte. Yung pagka-bias niya ay against kay Vice President Sara Duterte. Anyway, at si Senator Rodante Marcoleta, out na mga kaibigan. Pero teka, bakit nga ba ganito? May kinalaman ba ito sa 2028 elections? Sa mga isyong pangkabataan o sa mga hinahing ng ating mga OFW? At bakit kailangan natin pag-usapan ang mga politikong tulad ni Villar, ha? Tulfo, Pia Cayetano, Bam Aquino at Kiko Pangilinan? Abangan yan dahil lalagyan natin yan ng katotohanan, katatawanan at konting sari-sari store at chika ang issue na ito, mga kaibigan. Yan. Magkape muna po tayo. Sarap. Okay, bago tayo mag-dive, i-hit mo na yung subscribe button. I-like at i-share sa mga kaibigan mo sa Makati, Cebu o kahit sa Abu Dhabi. Kung gusto mong suportahan ang channel natin para mas marami pang content, mag-send ng super thanks. Kahit maliit, malaking tulong yan para maipagpatuloy natin ang #WokwithLan.
Okay. So ano nga ba ang nangyari? Ayon sa balita, si Senate President Vicente Sotto III ang nag-anunsyo na papalitan na si Marcoleta ni Lacson bilang Blue Ribbon Committee Chair. Pero teka, bakit biglang ganito? Ang Blue Ribbon Committee ang pinaka-powerful na committee sa Senado. Sila ang nangunguna sa mga high-profile investigations tulad ng ngayon na pinag-uusapan ang mga ghost at substandard flood control projects. Si Marcoleta, na kilala bilang Duterte Ally, biglang natanggal dahil hindi na raw siya parte ng majority. Ouch! Parang sine, no? Sa ABS-CBN ito, mga kawok. May plot twist, mga kaibigan. Pero seryoso, bakit mahalaga ito? Ang Blue Ribbon ang tumitingin sa mga anomalya sa gobyerno. At ngayon, mainit ang issue ha, ng flood control projects na may koneksyon daw sa isang malalaking kontratista. Si Lacson, na kilala sa kanyang mga expose sa corruption, ang bagong chairman. Pero may mga nagsasabi, baka may mga political agenda rin ito, no? Lalo na't malapit na ang 2028 elections. Less than 3 years na lang po yan, kaya sinasabi natin malapit na po yan, no? Ano sa tingin ninyo? Isusulat ko sa comment section pinakamatinong sagot. Kaya i-comment nyo na yan, mga kaibigan. Yan! Ngayon, pag-usapan natin ha, mga Villar. Alam nyo ba, mga kawok, ng pamilya Villar ay parang forevermore. Hindi nawawala sa eksena. Si Cynthia Villar nga eh, no? Si Mark Villar at Camille Villar, lahat sila may hawak na posisyon sa gobyerno o negosyo. Ayan. Pero ang tanong, ano ba talaga ang ginagawa nila para sa kabataan at OFWs? Si Senador, dating Senador Cynthia Villar, halimbawa, no? Lagi ipinagmamalaki ang kanyang agricultural programs kahit ngayon, kahit wala na siya sa Senado. Pero bakit ang daming kabataan sa probinsya ang hindi pa rin makahanap ng trabaho sa agrikultura? At bakit ang mga presyo ng bigas, gulay at iba pang mga produkto ay mataas pa rin kahit may rice tariffication law, mga kaibigan? At teka, yung mga housing projects sa mga Villar, Vista Land, Camella Homes, sino ba talaga ang nakikinabang? Ang mga OFW ba na gusto magpundar ng bahay sa Pilipinas o yung mga malalaking negosyante lang, no? Sabihin na natin, may mga nagagawa sila, pero bakit parang ang layo pa rin ng nararamdaman ng ordinaryong kabataan? Kung ikaw ay nasa Qatar o Singapore, halimbawa, at nagpapadala ng pera para sa pamilya mo, ha? Pakiramdam mo ba ay napapakinabangan ng gobyerno ang remittances mo? I-comment mo yan, mga kawok, para malaman natin ang totoong sentimiento.
Okay, next natin, no, si Erwin Tulfo at si Raffy Tulfo. Ang mga Tulfo, parang TV patrol ng politika. Lagi may aksyon, lagi may drama. Si Erwin na ngayon ay senador at si Raffy ay kilala sa kanyang wanted sa radyo, ay mga hinintay natin na magbibigay ng solusyon dapat sa mga hinaing ng masa. Pero teka mga kawok, populista ba talaga ang style nila? Halimbawa, si Erwin Tulfo ay laging nangangako ng tulong sa mga OFW mula sa repatriation hanggang sa welfare programs. Pero bakit marami pa ring OFW sa Saudi Arabia at Kuwait ang nagrereklamo tungkol sa mabagal na aksyon ng gobyerno sa kanilang mga hinaing tulad ng unpaid wages o illegal recruitment? At yung mga kabataan, ano ba ang konkretong plano ng mga Tulfo para sa Gen Z na nahihirapan makahanap ng trabaho sa Pilipinas? Sa totoo lang, mga ka-quick fix solutions nila ay nakakaaliw, pero kailangan natin ng long-term plans, mga plano na magbibigay Hello, hello, hello. <clears throat> Okay, yan mga kaibigan, no? Eh talaga, mga hudas itong mga ibang senador na ito. Ayan mga kawok, ha? Napag-usapan natin ang Blue Ribbon Committee, ha? Shake up ang mga Villar, Tulfo, Cayetano, ha? Bam Aquino at Kiko Pangilinan. Ang tanong, sino sa kanila ang tunay na tumutulong sa kabataan at OFWs? Si Lacson bang sagot sa korupsyon o may iba pang plano mga politikong ito para sa 2028 elections? Ang mahalaga, kami sa #WokwithLan ay nandito para bigyan kayo ng katotohanan. May halong tawa at kwento para laging direkta at matapang. Kung nagustuhan mo itong video na ito, ha, i-hit mo na yung subscribe button, i-like at i-share sa mga kaibigan mo sa Quezon City, Dubai o kahit sa Los Angeles. Huwag kalimutan mag-comment ng opinion mo, ha. Gusto ko malaman kung ano ang tingin mo sa mga politikong ito. At kung gusto mong suportahan ng #WokwithLan para mas marami pang content na ganito, mag-send ng super thanks please. Kahit maliit, malaking tulong yan. Follow kami sa TikTok, YouTube at X para sa mas maraming updates. At mag-collaborate tayo sa mga local creators sa Cebu, Davao at iba pang lugar.
Salamat sa panonood, mga kawok. Kami ang #WokwithLan, ang boses ng kabataan at OFWs mula Manila hanggang Middle East. Next week, pag-uusapan natin ang 2028 elections at kung paano natin maapektuhan mga kabataan at OFWs. Abangan yan at magkita-kita tayo ulit. Ingat kayo, lalo na sa Saudi, Singapore at Canada, mga kaibigan. Mabuhay ang Pilipinas.